Wala nang mangyayari sa pangarap ni Martin Romualdez. Gusto niya magiging presidente? Hindi na mangyayari yan. Gusto niyang ma-impeach si Vice President Inday Sara Duterte? Itaga niyo na lang yan sa bato, hindi na po mangyayari. Mismo ang Senado ngayon, pumapabor po talaga sa Duterte ang mga nangyayari dyan. Impeachment? Wala na po. Pakinggan po natin si uh, Chiz Escudero patungkol sa stand niya sa impeachment.
Nagdesisyon ng Korte Suprema, sang-ayon ka man doon o hindi, dapat ito'y sundin. Kung hindi, magkakaroon tayo ng constitutional crisis at baka tingnan tayo ng mga karatig bansa natin at ibang tao na isang banana republic kung saan sinusunod lamang natin yung mga gusto natin.
Mm-hmm. Correct?
Ilang pananaw pa kaugnay sa desisyon ng Korte Suprema.
Correct.
Lima sa labing isang pinag-utos ng Korte Suprema na isumite ng Kamara ay kabilang sa order o kautusan ng Senate Impeachment Court mismo, kaugnay sa compliance ng Kamara sa one-year ban. Sabi nga ng isang kritiko ng Senado noong mga panahong yon, wala daw karapatan ng Senado utusan ng Kamara at tanungin ng Kamara kaugnay ng one-year ban. Sabi ng kritiko ng Senado yon, desisyon daw yan ng Korte Suprema. Ngayong nagdesisyon naman ng Korte Suprema, ang sinasabi ng parehong taong yan ay Senate is the sole judge of impeachment cases. Dapat wag pansinin. Ano ba yan? Talaga bang nagbabago kung ano ang tama, totoo at naaayon sa batas? Depende sa gusto natin?
Mm-hmm.
Hindi ba dapat? Ano man ang gusto natin, dapat ang sundin natin ay ang batas at saligang batas at ayon sa konstitusyon. Korte, Korte Suprema lamang ang bukod tanging may kapangyarihan magbigay buhay at mag-interpret ng ating saligang batas.
Correct.
May mga, may mga parte din naman ng desisyong hindi ako sang-ayon. Pero kung babasahin natin ang lubusan, um, kabilang yung mga separate opinions, halimbawa, may mga concurring opinion doon na nagsabing hindi daw tatawid ang impeachment um, complaint sa susunod na Kongreso. Taliwas yan sa aking pananaw, pero ito'y concurring opinion at hindi bahagi ng majority opinion. Um, pero nakita ko bilang abogado na minsan ang mga concurring opinion nagiging bahagi ng majority decision sa mga sumusunod na kaso pa. Having, um, having said that, maski na yung mga puntong yon ay dinala at um, ika nga sinundan yung ilang concerns din ng Senado kaugnay sa paghiling sa House na desidido pa ba kayo dito sa impeachment complaint na to sa ilalim ng twentieth Congress? Dahil hindi otomatiko yon. Ayon sa dalawang separate concurring opinion sa dalawang mahistrado, binanggit nila yon sa kanilang opinion. Um, ulitin ko, um, ito'y pagpapasyahan namin pero wala ako nakikitang rason at dahilan personally para hindi namin sundan at sundin ito. Maliwanag ang desisyon ng Korte Suprema.
The impeachment complaint is void, is null and void ab initio.
Correct.
Ab initio meaning from the beginning. Nakasaad din sa desisyon ng Korte Suprema, hindi nagkaroon mulat-mula ng jurisdiction ang Senado doon sa impeachment complaints dahil sa paglabag sa Bill of Rights, particular due process of law.
Patay.
Pangatlo, sinabi din ng Korte Suprema, immediately executory ang desisyong ito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, narinig ko pinag-uusapan ng ilang mga bagay kaugnay ng reconsideration, kaugnay ng pag-file ng um, pag-apply ng ilang mga prinsipyo sa batas, kabilang ng doctrine of operative fact, pero hindi natin maiaalis na alam ng Supreme Court ang lahat ng ito. Ang doctrine of operative fact, Korte Suprema mismo ang nagbaba niyan bilang exception sa null and void ab initio ruling nila sa mga nagdaang kaso. So kung nais nilang gamitin yan, edi ginamit na sana nila dito. Pangalawa, tapusin ko lang. At pangalawa, kaugnay sa paglabag ng, um, ng, um, ng um, due process, kinlaro din nila yon na kapag ka violation ng due process ang pinag-uusapan, ay wala na tayong pwedeng i-review o ibalik pa dahil nawala na ng jurisdiction mula sa simula ang anumang korte o husgado ayon sa majority at unanimous decision ng korte.
Mm-hmm.
Yes.
Pag-uusapan niyo yan nang nakakonvene
Wala na, wala na, nga nga na. Tapos na. Yung pangarap ni Tambaloslos, hindi nyo napuruhan si Inday. Uh.
kayo as impeachment court o pwede po sa plenary, ma'am?
Um, personal ko ding opinion ito, pero ang masusunod dito ay ang mayoriya.
Mm-hmm.
Um, nakalagay kasi sa korte, sa desisyon ng Korte Suprema, walang jurisdiction ang impeachment court. Walang, walang jurisdiction ng Senado. Nadinggin pa ang mga articles of impeachment. Naalala nyo, bago kami nag-convene, binasa yung articles of impeachment, at least in dulo man lang, bago kami nagka-jurisdiction. Ang sinasabi ng Korte Suprema sa desisyon nila ngayon ay unconstitutional yung articles of impeachment.
Uh-huh.
Kaya walang jurisdiction yung Senado. At pag sumumpa yung mga bagong halal na senador, they will swear to do impartial justice during trial. Um, eh wala na nga jurisdiction eh. Sa tingin ko, mas safe na Senado ang magpapasya kaugnay nito, imbis na impeachment court, dahil baka matingnan pa na paglabag ang uh, pag-convene ng impeachment court matapos ang naging desisyon ng Korte Suprema.
Mm-hmm.
Ngayon, um, wala bang precedent o meron? Meron.
Nung nagpasya ang Senado na i-dismiss yung impeachment laban kay dating Pangulong Estrada dahil sa EDSA two, dineklara ng Senado, not as an impeachment court, as a Senate, dineklara ng Senadong functus officio na yung kaso, ah, yung impeachment court, at dinismiss yung kaso. So, um, nung nagdaan, nagawa na rin niya ng Senado. Inaksyon na ng isang impeachment complaint bilang Senado at hindi bilang impeachment court.
Aha. So wala nang pagko-convene. So ang ang magdedesisyon na lang normal na na uh, mga senador. So hindi na po yung uh, senator uh, senatorial judge, uh, senatorial judge, senator judge. Mga senator judge, hindi na po sila yung mag-uusap diyan. So wala nang pagko-convene patungkol sa impeachment. Yung impeachment court, hindi na po nila yan pag-usapan. So yung normal na lang na Senate uh, hearing ang magdedesisyon. So ngayon, maliwanag pa sa sikat ng araw, aum! <laughs> Tapos na! Wala na tambaloslos. Ihanda mo na lang ang sarili mo sa Blue Ribbon Committee ni uh, Kong Marcoleta. Sana Kong, imbestigahan mo rin Kong yung nangyayari sa K O J C dyan sa Blue Ribbon Committee, Kong. Yan si Torre, Remulla Brothers. Sarap panoorin dyan sa Blue Ribbon Committee, no? At tayo, no? So abangan na lang po natin kung ano po ang mangyayari sa mga Team Crocodile, Crocodilos di Tambaloslos. Toga for sale, wala nang bibili dyan, pangkumot na lang. Hmm. Oh, mga kabista ko, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa Birada Aguila, baka pwedeng pa-subscribe. Paki-search na lang po sa inyong mga comment uh, sa ano. Teka lang, uh, send ko lang po yung link sa Birada Aguila. Baka meron pang ditong hindi pa nakapag ano, nakapag uh, subscribe. Baka ho po pwede pa-subscribe guys. Mga tatlong libo pa lang po yung subscriber dyan eh. Uh, sa Birada Aguila uh, YouTube channel, official YouTube channel po natin. Oy, ano po natin guys? Pa-subscribe. Na naka-pin sa inyong mga comment section ang link para po makapag-subscribe po kayo. No?